Yo, what's up mga kageng-geng? So welcome sa isa na naman natin video. And for today's video guys, ay maiba naman tayo, no? Magluluto naman tayo ngayon for tonight's video. And syempre, ang lulutuin natin for tonight's video is ang the steaks and butter. So gusto ko lang pasalamatan ang nagbigay nitong steak and butter na to na si future husband and wife na si Sander Lloyd Abo at si Mary Jed Umali. So nagdala sila nito guys dahil ninang si Mother Geng. So dahil sa wala si Mother Geng, eh tayo yung chichicha nito. Nagbabakasyon kasi si Mother Geng sa Australia. So tara, samahan nyo kami. And daw nga pala, bago ko makalimutan, meron tayong dadating na special guest para lutuin tong steaks and butter na to. So tara, let's go! Pero bago ang lahat, buksan na natin to guys. Tingnan natin kung anong laman nitong steaks and butter box na to. Yan. Meron siyang butter, rosemary leaves, and meron siyang frozen mixed vegetables, and maliliit na patatas, at bawang. And syempre, ito yung pinagmamalaki nilang steak guys. So tara, try natin. First time ko magluluto nito, kaya tara, samahan nyo kami.
Game. Please welcome Ninong Ry.
Wow! What's up mga pare? So tara, nandito tayo sa Geng Geng House at lulutuin na natin ang steak ni Mary Jed at ni Sander Lloyd. Let's go mga pare! Wow! So mga pare, ang pagluluto ng steak is simple lang. Kailangan mo lang ng asin, grounded pepper. Action nga. And syempre, ang mga hiwagang kawali natin, pare. So mga pare, mainit na siya. Lalagyan na natin siya ng langis. So mga pare, mainit na ang mantika. So ilalagay na natin tong ating steak. So maraming salamat sa steak and butter, lalong-lalo na kay Jed and kay Sander Lloyd. So ilalagay na natin si steak. Focus mo din. So babalik din lang natin yan, par. Sabay nandito ang bawang. Ilagay natin si bawang mga pare para ma-adapt niya yung lasa sa mantika and ma-adapt ng steak natin ang lasa. So mga pare, ikakarga na natin tong butter natin.
Yan, nalabas na yung mga dugo-dugo eh.
Yan, kitang-kita mga pare, kung gaano kasarap yan, mga men. At ito nga pala ang inyo, si Ninong Ry sa Geng Geng House. So mga pare, lagyan na natin siya ng rosemary leaves. In-order ko pa to kay Wiz Khalifa. So mga pare, ito ang finished product natin.
Nasaan na si Ninong Ry?
Ah, umalis na. Marami pa daw siyang lulutuin si pareng Ray. So, ako na daw magtutuloy. Ang sabi niya sa akin, i-check daw natin yung texture nito kung talaga namang entelementer. Pero bago ko hiwain, lagyan daw muna, ipatsahan daw muna natin itong yung butter na kasama ng steak and butter. So tara. Try lang natin. Gaganon yan. Tutok mo dito yung camera. Focus mo. Ayan, pare. Papatikim, papataste check natin to sa anak natin. So, pakita natin yung texture, pare. Ito na, Ninong Ry. Feeling ko sobrang luto to. The moment of truth. Tang ina, pare. Ganyan ka-juicy yan, pare man. Tang ina man. Sheesh.
Medium rare.
So, the perfect bite. Pakita natin sa the perfect bite. Kinamay ko na, pare. The perfect bite.
Alat, ang daming butter.
Tang ina, ang sarap, par.
Masarap.
Sarap. Ang butter ng ano. Tang ina, Ninong Ry, iba ka. The best ka.
Ganun ako katikas, Teamarttv Geng. Kayo'y mapapraning, mataas ang pangarap at pilit aabutin. Diretso ang tingin, salamat yo mamen. Kasama ko kayong mga talaya abutin. Team RTV Gang.